kahapon, Sir, Ma'am. Siya na po si bago nating katulong, si Glenda, kapalit po ni Carla. Magandang araw po, Ma'am Sir. Oh, hi. Good morning. Uh, bale, ikaw na ano yung magiging in charge sa paglilinis dito sa buong bahay, then sa paglalaba. Kasi si Aling Lucine, siya yung in charge sa paglalaba. Okay. Magandang Wala pong problema, Ma'am. Okay. Sasama ko na po siya sa kanyang... Ah, sige po. sige po. Okay, Thank so, you. pag-usapan natin. Oo, oh, ako pa ba? Lahat ng makakaya ko, gagawin ko. Oo oh, mga Sisi. Akong bahala. Aagawin ko yung amo ng na lalaki. Para naman akong yumaman. At sigur-siguraduhin ko, mapapatarsin ko yung amo kong babae sa pamamahay ko. Oy, ganda! dak -da ka ng dak-dak dyan sa telepono. Hindi eh, ka, ka pa tapos maglilis yan, nagtatlaan ka, di ka pa dyan, darating na ang ating amo, hindi ka pa nakakaayos dyan, tapos na kaya ako magluto. Pasensya na po, nalang kusing. Kabag-bag mo dito, at tamad ka kahit saka, pwede ba, ayos-ayosin mo nga yung suot mo, daig mo pa nyo ng ano ah, nasa bar, italaan mo lang at kaluluwa mo dyan, ayusin mo yan, pagkaruhay-arunit mo, napakasura ka, bilisan mo. Pasensya na po, ito na po.

Ano naman yan, Risa? Kung anong binibili mo. Hindi porkat marami tayong pera, bibili mo lang kung anong gusto mo. Dave naman, ina-deprive ko ba yung sarili ko sa mga bagay na gusto ko? May kakayahan naman akong bumili. Pinaghirapan ko na din naman yung mga pera niyan. Kahit na, Risa, ang problema sa'yo, masyado kang gastador. Ewan ko sa'yo, kung gagalituhin mo na lang din ako, alis na lang ako. Tonyo, pinabay ang kotse. Um, Ma'am, Naka-ready na po yung sasakyan. Tara na! Kainis dito. Sige! Sige, umalis ka na naman! Huh? Iwala mo na naman ako! Ah. Sir, okay na po ba kayo? Linda, Sige ka pala. Parang hindi okay. mo kayo pag-aaway ang mga mo? Hmm, actually, sir. Oh, okay. Pasensya na po kayo. Alam niyo sir, tama po kayo. Dapat si ma'am hindi gastos ng gastos. Dapat maramihan siya sa pera at wala mag-budget. Kahit mayang magtapos eh, kayo. Eh wag po niya kayo gila. Isa, gumastos pang gumastos. Lahat na lang binibili. Mga Ah, alam niyo sir, kung ako po, po si ma'am, mas paparamingin ko po ang business sir hindi po ako gagastos. Na kung saan-saan lang, lalo na po, kumpara sa lunin po. Ganyan dapat. Ewan ko pa dito kay Risa. Tignan mo, umalis pa sila. Sinala pa si Tonyo. Marunong naman po mag-drive si Ma'am, di ba? Bakit kailangan pa niya disturbin si Tonyo? Wala po ba kayong napapansin? Or like, hindi po ba kayo nasiselos? Para po kasi may something. Hindi naman siguro. Subukan lang gawin ni Risa yan kukulo din sa kampungan sinasabi sa kanya. Um, sige sir, um, oh, okay. um. kung kailangan nyo lang uh. po, tawagin nyo. Lasing na lasing kayo mo. Lisa! Lisa! Pumunta nito babae ka. Ano ibig sabihin nito? Ano Ang aga-aga, babe. Paano kami magkakasal yung dalawa ni Tonyo? Patingin nga! Ang aga-aga! Ano to? Oh. Ano to, Dave? Nakita mo? Dito pa talaga sa pamamahay ko, Risa? Dave, let me explain. Kita mo naman, agrabyado ako dito sa video. Lasing ako, Dave. Sabihin mo, malandikang babae ka! Please, let me explain. Tawagin mo si Tonyo. Ano ba to? Hindi ko to alam. Lumayas ka dito, isara mo yung Tonyo mo. Lumayas ka dito, malandikang babae ka. Dave, Kita mo naman, agrabyado ako dito! Ano ba? Hindi ko nga alam eh! Hindi ko alam na ginagantaw ko ni Tonyo! Talaga ba? S Sige na! Lumayas ka na. baka pang gawin ko sa'yo! iyo. please, Dave. please! Let me explain! Hindi, Elisa! Please, babe, Lumayas ka sa pamamahay ko! Please lang! Please! Hindi! Umalis ka na! No! Bago pa kita saktan, Elisa! Oh, Ma'am Risa, Ma'am Risa, sandali. May kailangan po kayo malaman. Ay, naman na po si... Oh, alam na po ba? Si Leda talaga may tahanan na natin ko. Lalo niyang agamin sa Sir Daisy. Ay, hindi ko may kaos siya ng telepono kasi gusto ko niyang limahan. Salamat, pero kailangan oh. ko po ang sarili ko. Mahal po ko ni... Nakasama ko. Mahal po ko ni Dave. Maniniwala ko siya sa akin. Naaabang ako ako sa iyo eh. Sige, dapat ang naglalawin <laughs> ka. Ako po ako. Nalang na ako kay Rino. Tama kaya. Minahalik ang kayo. Salamat po. Magbasa ka po. Okay lang po. Sige po. Magstay na lang po kayo doon sa loob. Mauna na po ako sa inyo. Maraming salamat po. Okay. Magbasa ka lang po.